Sa unang pagkakataon ay nilahad ni John Lloyd Cruz ang kanyang dahilan kung bakit siya nagdesisyon na magpahinga muna sa showbiz. Ayon sa aktor ay nais niyang huminto muna sa pag-arte upang magawa pa niya ang iba pang nais niyang gawin. Nilahad ito ni John Lloyd sa talk show ni Boy Abunda na Best Talk. Sabi pa ng aktor na tumigil man raw siyang umarte ay hindi naman siya natigil sa paggawa ng sining.
Five, seven, five.